Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang pinakabagong update sa lagay ng panahon ngayong gabi ng Monday, May 19, 2025. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang panahon. Ayon sa PAGASA, mayroon minomonitor na isang low pressure area, LPA, sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa datos, napakababa ng posibilidad na ito ay maging isang ganap na bagyo. Ang LPA na ito ay naka-embed sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ na patuloy na nakaaapekto sa Mindanao. Ang ITCZ ay ang salubungan ng mga hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere. Bagamat mababa ang tiyansa ng LPA na maging bagyo, ito, kasama ng ITCZ, ay inaasahang magdadala ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa Palawan at Mindanao. Pinapayuhan ng ating mga kababayan, lalo na ang mga nakaranas ng pag-ulan sa mga nagdaang araw, na mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Samantala, easterlies naman ang nakaaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa. Dahil dito, maaari rin tayong makaranas ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. Para naman sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan ang mainit at maalinsangang panahon mula umaga hanggang tanghali. Pagdating ng hapon, tumataas ang posibilidad ng mga localized thunderstorms. At para sa lagay ng panahon bukas, Tuesday, May 20, 2025 sa Palawan, patuloy pa rin ang posibilidad ng pag-ulan. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ang fair weather condition na may posibilidad ng thunderstorms mula hapon hanggang gabi. Ang temperatura bukas sa Metro Manila, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, sa Laoag ay posibleng umabot mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay makakaranas ng mas mainit na panahon na nasa pagitan ng 24 hanggang 36 degrees Celsius, habang sa Baguio ay malamig pa rin na nasa pagitan ng 17 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Tagaytay, bahagyang malamig na may temperaturang mula 20 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Legazpi ay posibleng maglaro mula 23 or 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa ay inaasahang mula 25 hanggang 31 degrees Celsius at sa Kalayaan Islands ay makakaranas ng temperatura mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, sa eastern part ng Visayas at sa malaking bahagi ng Mindanao, posibleng maging maulan pa rin bukas dahil sa patuloy na epekto ng Intertropical Convergence Zone at LPA. Kaya't inaasahan pa rin ang mga pag-ulan sa Palawan at Mindanao bukas.
Sa nalalabing bahagi ng Visayas, inaasahan ang mas maganda ang panahon subalit may tsansa pa rin ng thunderstorms lalo na tuwing hapon at gabi. Ang temperatura bukas sa Cebu, inaasahan ang temperatura na mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, sa Iloilo ay bahagyang maiinit na nasa pagitan ng 27 hanggang 32 degrees Celsius, sa Tacloban ay posibleng umabot mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro ay makakaranas ng temperatura mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Davao, inaasahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, at sa Zamboanga ay katulad na inaasahan din ang temperatura mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa kalagayan ng karagatan, wala pa ring nakataas na gale warning sa alinmang baybaying dagat ng bansa. At sa ating 3-day weather outlook, sa Metro Manila, Baguio City, Legazpi City at malaking bahagi ng Luzon, patuloy ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibilidad ng localized thunderstorms. Sa Palawan, posibleng magpatuloy ang mga pag-ulan hanggang Thursday. Ang temperature sa Wednesday to Friday, sa Metro Manila, inaasahang bahagyang maiinit ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 35 degrees Celsius, habang sa Baguio City ay malamig pa rin at posibleng umabot mula 17 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Legazpi City, makakaranas ng temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Visayas, sa Tacloban, bagamat maulan ngayong araw at bukas, inaasahang magsisimula ng bumuti ang panahon pagsapit ng Wednesday. Sa Metro Cebu at Iloilo City, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibilidad ng localized thunderstorms. Ang temperature sa Metro Cebu, inaasahang ang temperatura ay mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Iloilo City ay posibleng umabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Tacloban City ay makakaranas ng bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Mindanao, sa Metro Davao, Zamboanga City at mga bahagi ng Southern at Western Mindanao, posibleng magpatuloy ang mga pag-ulan hanggang Friday. Pinapayuhan ang mga residente sa mga lugar na ito na mag-ingat sa mga banta ng pagbaha at landslide. Sa Cagayan de Oro City at iba pang bahagi ng Mindanao, inaasahang magsisimula ang pagbuti ng panahon simula Wednesday. Ang temperatura sa Metro Davao, inaasahang bahagyang maalinsangan ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City ay posibleng umabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Zamboanga City ay inaasahan din ang temperatura na mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. At iyan ang ating pinakabagong update sa lagay ng panahon. Muli, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga mahal sa buhay, mag-subscribe sa aming channel at itap ang notification bell para sa mga susunod pang ulat panahon. Ingat po tayong lahat, lalo na sa mga lugar na maulan.